Awardee, Hipolito Mallen Berano. Si Ginoong Hipolito M. Berano o Sir Politz, sixty-four taong gulang, ay mula sa Barangay Poblacion, Romblon, Romblon. Kilala si Sir Polit sa kanilang komunidad hindi lang dahil sa pagiging magaling na dating guro, kundi dahil sa kanyang iba't ibang voluntary works and services at pagiging isang mabuting community member. Taong two thousand two, tinatag ni Sir Politz ang Quatro Hanon, isang organisasyong pangkabataan sa kanilang barangay. Adbokasiya ng organisasyong ito ay ang kabataan, kabaranggayan, kapaligiran at kultura. Ilan sa mga naging programa ng Quatro Hanon ay ang mga sumusunod. Nakapagpatayo ng Community Learning Center sa kanilang bayan. Nakapagbigay ng financial assistance sa humigit kumulang isang libong scholars, kung saan ilan sa mga ito ay naging guro, pulis at Coast Guard. Nagbibigay ng gift pack sa malalayong barangay tuwing Disyembre. Nagbabahagi ng school supplies sa mga paaralan tuwing magbubukas ng klase. Nagsasagawa ng leadership seminar, sports tournament at feeding program. Bukod pa rito, kilala din si Sir Polit sa pagiging aktibo sa iba't ibang gawain sa simbahan. Siya din ay Grand Knight ng Knight of Columbus of Romblon Marble Council five seven seven seven. Pinangunahan niya ang pagpapatayo ng Sitio Luway Chapel sa Romblon. Sa kanyang pamumuno, maraming awards ang kanilang natanggap bilang pagkilala sa natatangi nilang ambag sa simbahan at komunidad. Naging presidente din siya ng Romblon Capital Jesus International at nanguna sa pamamahala ng pinakamalaking gawain sa pagdiriwang ng Biniray Festival sa Romblon. Nag-i-sponsor din sila ng basketball at football tournament para sa mga kabataan. Taong twenty seventeen, itinatag naman ni Sir Politz ang Pintura Artist, grupo ng local artist sa kanilang bayan. Adhikain ng grupong ito na ipagmalaki ang kultura, tradisyon, pamumuhay ng gumagawa ng produktong marble at magagandang tanawin ng Romblon, kasama na dito ang itinanghal na thirty-fourth Most Beautiful Beaches in the World na Bonbon Beach sa pamamagitan ng pagpinta. Ang kanilang proyekto ay libreng art workshop sa mga kabataan at ang pag-promote ng mga artwork sa isang exhibit at art gallery. Aktibo din si Sir Polit sa gawain ng mga senior citizen sa Romblon. Bilang miyembro, naglulunsad siya ng seminar at workshop at gumaganap na lecturer at speaker. Naglunsad din siya ng Balik Kasaysayan o Paglingig sa Nagligad Program, kung saan binabalikan ng mga senior citizen ang kanilang nakaraan sa pamamagitan ng sugilanon o kwento at komposo o awit.
Upang matulungan ang anak ng mga Mananggeti o tuba gatherer sa kanilang pag-aaral, pinamunuan ni Sir Politz ang pagsasagawa ng Oktoberfest, pagpapahalaga sa tuba, lokal na inumin ng bayan, na siyang nag-iisang festival tuwing Oktubre sa probinsya. Ang kita ay binibigay sa mga anak ng Mananggeti bilang allowance. Isa ding mahusay na manunulat si Sir Politz. Nakapagsulat siya ng tatlong libro sa lengguwaheng Romblomanon at nakapag-compose ng tatlong awiting Romblomanon na ngayon inaawit sa mga paaralan. Dahil sa kanyang kontribusyon sa iba't ibang larangan, si Sir Politz ay nakatanggap na ng iba't ibang pagkilala katulad ng natatanging mamamayang Romblomanon, Dangal ng Bayan ng Romblon, Outstanding Grand Knight at Outstanding Romblon Jaycees President. Para kay Sir Politz, hindi hadlang ang edad upang paunlarin ang kapakanan ng lipunang ginagalawan at mag-iwan ng legasiyang kailanman ay hindi makakalimutan. Ang mga kontribusyon at patuloy na ginagawa ni Sir Politz ay tunay na kahanga-hanga. Isa siyang inspirasyon at ulirang mamamayan, hindi lamang para sa mga taga-Romblon, kundi para sa ating lahat at sa mga susunod pang henerasyon.